Yon guys, so we are now traversing the SCTEX. Papunta kami ngayon sa Subic for a HOA Summit Conference ng mga homeowners. Kasama ko si Doc Nico at si Professor Daniel Oliveros. Pati kayo guys.
Hey!
Yan. Biyaheng Halimaw.
Hello, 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 hello po.
Biyaheng Halimaw, tsaka
Subscribe po, subscribe.
Sir Dan TV here.
okay.
So, ibig sabihin, tol, dito sa ano, sa highway na to, isang daan lang talaga takbuhan dito.
Oh. Tandaan lang. Meron din namamaril dyan eh.
Oo, oh, delikado ka pag
Okay.
Oh.
binaril ka, bulagta tayo dyan.
Pero one time, nung dala namin yung Everest ni Sir Wenard, ano ako eh, 200 ano, kilometer per hour.
Oh. Putang inang bilis na.
Oo, eh, baga sa may toll gate, kami ni Sir Wenard, inuli kami. Sabi ko Sir Wenard, at least ako Sir Wenard, yung Porsche, na pag-alaman natin, hindi tayo kayang iwan.
Tangina, paunahan yun.
Oo. Anyway, ano ngayon eh, bukas Valentine's Day, di ba?
Yes, oh, Valentine's na kalog.
Oh, Happy Hearts Day. Yan.
Happy Hearts Day,
Happy Hearts
Yan.
guys!
Day po.
Yan. Hindi lang
Buhay kayo.
Oo, Happy Valentine's Day.
yan para sa mga mag-ising-irog, para sa magkakaibigan din yan, di ba?
Yes.
Correct.
Di ba? Yung puso ng mga pagkakaibigan.
Yes, boss.
Di ba?
Ayun.
Yan. So, minsan meron lumapit sa akin, mas estudyante.
Ano?
Nung nag-aaral pa ako sa UCC noon, sa guidance counselor.
Oh.
Sabi nila, Sir Ron! Sabi ko, bakit?
Eh, may tono talaga.
Oo. Mag-540 na po, wala pa kaming boyfriend.
Ah.
Sabi ko,
Oh.
Naku, wala.
ba't ka ako? Ngayon bang 540, lahat ba ng may boyfriend, masaya?
Correct, correct. Yun lang.
Yun.
Yun!
Tama nga naman.
Di ba?
Totoo yun, totoo yun.
Bakit? May boyfriend ka ba?
Oo.
O gano'n na?
Oo, ganon.
Masaya ka na? Baka, ano, baka
Correct.
Oo, meron kang boyfriend na girlfriend, nagugutom eh.
meron kang ibang nararamdaman.
Correct. Sabi nga ni Neneng B, di ba?
Baka,
Ma, anong ulam?
oo.
Correct.
Di ba ganon?
Pagkain.
Oo. Di ba?
Pero 10 years kayo, boyfriend, magjowa, gutom, <coughs> nagugutom ka.
Correct.
Mahirap.
Love comes out the window when hunger comes in, di ba?
<laughs> Tama. <laughs> Okay.
<laughs> Yes.
Kaya,
Anong mga payo mo sa mga kabataan, Doc Rico? Yan, yung
eh, yun eh, dapat, bago kayo mag-girlfriend saka boyfriend, dapat busog kayo.
yan. Di ba?
Yun.
Tama yun.
<laughs> Dapat busog kayo, mahirap kasi pag gutom eh.
Prof Daniel, Pero pag gutom eh. Prof Daniel, away kayo noon.
Eh, mag-aaway kayo lagi nun. Oo, kaya naghihiwalay eh, gutom eh.
Siyempre.
Oh, maanong ulam, di ba?
<laughs>
Prof Daniel, anong mga payo mo?
Eh.
Ano, eh siyempre kapag ka nag-aaral kayo, dapat mag-aaral kayo mabuti para,
Yun.
Correct.
education is the key.
Yun.
Para mawala sa poverty.
Yan, naalala ko sabi nga ni Mayor Along Malapitan, pag meron tayong napag-graduate sa UCC na isa sa miyembro ng pamilya, yan, 4 hanggang 5 katao ang makikinabang at uunlad ng buhay.
Yan. Oo. Oo. Yun ang mag-aahon.
Yes.
Tama.
Tama.
Yun ang
Edukasyon pa rin talaga.
Education is the key.
Correct.
Para mawala ka sa poverty.
Correct.
Yung librong ginagawa ko ngayon, Doc Rico, tayo mag-author noon.
Yun.
Okey.
Ano, may isa ako nung kwento, galing sa una kong libro, yung teacher saka yung ano, yung mag-fishball.
Oh.
Oo.
Oh. Kumbaga, ang parang lumalabas doon, yung teacher para sa minamaliit. Pero the truth is, si Manong mag-fishball talaga, kahit kumikita na siya ng malaki kada araw, binavalue pa rin ng education. Kasi pag tinanong mo siya kung meron siyang anak,
Oo. Oh.
Oo.
yung anak niya, nag-aaral sa magandang eskwelahan yun. Di ba ganon?
Yun.
Oo.
Tama.
Oo, talagang edukasyon pa rin. Lalo nasa Pilipinas ka.
Kasi alam mo pare, para sa akin, yung tayong mga Pilipino mahalaga sa atin ang edukasyon, eh, kasi yung mga magulang natin nung araw talagang igagapang ka talaga, eh.
Oo. Tama. <coughs> Tama. Correct. Hindi lahat negosyante.
Igagapang ka talaga ng ano,
Di ba?
kahit na ang estado mo sa buhay ganito, talagang gagawa ng paraan ng magulang 'yan para makapagpatapos,
Okay. Tama.
Siga sa ano
para makatapos yung mga bata, yung mga anak.
Correct. Correct.
baka maging political na naman.
Kahit igagapang talaga.
Oo, halimbawa, si Senator Manny Pacquiao, 8th Division World Champion, di ba?
<laughs> Oo.
Pero nag-aral pa din.
Nag-aral siya, eh.
Ayun.
Oo, edukasyon din yun, eh.
Yes, kasi nga, yun nga, eh.
Oo. Correct. Kaya minsan kasi nakakalungkot, Doc Rico, sa may mga negosyante, sinasabi na, wag na kayong mag-aral, magnegosyo na lang kayo.
Oo.
Hindi. Sa pagnenegosyo, meron din edukasyon dyan.
Di rin
Nag-aaral ka rin, eh.
wala rin security dun, eh, 'di ba?
Correct.
Pwede kang malugi kasi dun.
Opo. Ilan ba yan ang nag-successful, di ba?
Ah, oo, kaya nga business is a bird ano, virtue, business
Ganun yun. Ano, business as usual?
is a virtue.
Appeal yun, Doc Danny.
Business
Hindi, meron yung kasabihan, nakalimutan ko na,
Alala mo yan.
<laughs>
Di ba? Ganun yun eh.
parang gano'n, parang hindi mo kasi alam kung kikita ka o tatagumpay ka.
Correct. Correct.
So, you have to try.
Yun talaga, gamble yun, eh.
Bawa, yung isang libro ni yung Rich Dad Poor Dad, parang minano na, puro negosyo lang.
Gamble, eh.
Maganda talaga ang negosyo kung sa maganda. Pero yung nga ulit-ulitin natin, maganda pa rin, mainam pa din na ikaw ay may diploma. Ha?
Education talaga.
Oo.
Yeah, boy.
Yung isang ano ko, isang vlog ko,
Is the key.
Oh.
diploma o diskarte. Sabi ko parehas yan.
Yun, oo.
Siyempre.
Parehas yan. Di ba?
Kaya dapat talagang makapag-ano ka, makapag-pursue ka ng ano,
Kaya
Correct.
matapos yung pag-aaral.
Correct.
sinasabi ko sa mga student ko, nag-aaral ka ngayon as dadaan ka ng first year, second year, third year, fourth year ng pag-aaral.
Oo. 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 Oo.
Eh, this is not the reality. Sabi ko sa kanila, hindi pa ito yung reality.
Oo.
This is given. Kailangan mo talaga mag-aaral eh.
Correct.
Now, the reality is pagbaba mo ng stage.
Correct. Slay the dragons.
Nung tinawag na yung, pag tinawag na yung pangalan mo doon, pagbaba mo, syempre, tinawag na pangalan mo, graduate ka na eh.
Correct. Oo. Oo.
Wala ka na pasok bukas ng tol.
Correct. Welcome. You are now part of the tambay.
Wala, wala ka na pasok bukas doon sa school.
Oo.
So, ang kailangan mo mong gawin, dapat may work ka na, no?
Correct. Correct.
Maghahanap ka na ng work mo. That's the reality.
Electroso Ignacio. Den, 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 di ba?
And then, na, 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 na.
Ano pangalan sa English? Electronic ignition.
<laughs>
Tama yun.
Putik. So, pagtawag ng pangalan mo, no?
Oo.
<laughs>
Juan de la Cruz, na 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 na.
Oo, ganun yun.
Pagbaba mo ng stage, that's the reality.
Correct.
Kasi wala ka ng pasok sa school bukas.
Wala na yun. Wala nang baon.
Yes.
Diba?
So what's the next stage para sa'yo?
Either magtrabaho ka, magnegosyo ka.
Oo.
Either of the two, may diploma ka.
Yes.
Kasi wag lang talagang, minsan kasi yung nga sabi ko kanina, wag lang yung maisip ng mga kabataan na wag nang mag-aral, negosyo na lang, wag ganun. Mas maganda na parehas kang meron.
Nga.
You enjoy both worlds.
Correct.
Diba?
Saka kapag ano, meron kang ano,
Sinasabi na, Danny, Doc Rico, the rest will follow.
the rest will follow.
Sinasabi na minsan, di ba yun lang walang edukasyon, basta magalang. Mas maganda, may edukasyon ka na, magalang ka pa.
Yes.
Yun palagi.
Alam mo, ang mga Pilipino magagalang naman talaga yan. Eh, kung dagdagan mo pa ng edukasyon, eh, di ka mas lalo magalang talaga.
Oo. Correct. Ganun yun.
Sabagay, para sa akin ha, yung ano, yung pagsasalita pa lang ng po at opo at may respeto ka sa ibang tao.
<coughs> Yun.
Dagdagan mo pa ng edukasyon, di ba yes?
Correct, by. Kaya, sa Caloocan, si Mayor Along, saka si Kong Oka, si Kong si Ente, suportado ang edukasyon ng UCC, no?
Correct.
Yes.
Even yung DepEd, kay Kong Oka, mga buildings, mga pasilidad, no?
Speaking of UCC, eh, syempre, sa lahat naman tayo, sa UCC rin nagkita-kita, na matagal na magkakasama.
Oo. Oo, correct. Correct.
No? Eh, dekada na, kumbaga.
Dekada na. 2005.
Oo.
Grabe.
Eh, 2025 na ngayon. Eh, di 20 years na.
20 years na. Dalawang dekada.
Grabe, no?
Imagine.
Yes.
Yeah. Oh, shoutout sa mga taga-UCC dyan, ha?
Shout out!
Shout out, shout out.
Oo, shoutout. Si Sir Danny ngayon, ano siya ngayon dyan, faculty ng ano, permanent instructor ng UCC.
University of Caloocan City.
Faculty siya.
Shout out sa mga students ko.
Correct. Shoutout kay Boss Nino, Nino Palepayo Cruz, Intra.
<laughs>
Airsoft.
Yo!
Yan.
Subscribe!
O, kay Lati Lorna. Okay, Agom.
Postino.
Na ano ngayon ng BESED. Siya ngayon ang acting coordinator ng BESED sa may Congress.
Mare.
Oo.
So yung mga alumni din ng ano, ng UCC, dalaw-dalaw naman kayo sa UCC uli.
Yun. Yun, huwag kayo makalimot. Tandaan nyo, you cannot spell success without UCC. Di ba?
So yun. Kaya masaya.
Diba? Alright.